Dito kami sa ano, sa kanto?
Manay.
Manay. Pero hindi ko na babanggitin yung lugar, no? Confidential lang. Ikot mo yung ano, lugar. Ang lugar na to is creek. Nasa baba. Ayan. Galing yung tubig doon. Tapos punta doon. Pakita mo doon. Yan, doon. Yan. So, ibig sabihin, may pondo tubig dito, may pondo tubig dito. No? Ngayon, dito ka. Meron doon ano, tawag dyan is terrain formation. Terrain formation ba? Ibig sabihin, ito yung terrain na yan, ibig sabihin terrain yan. Tapos may mata, saka may bibig. Oh. Ayun. Ito. Dalawang mata, isang bibig. Face marker, kung tawagin. No? Face marker. Pero, sa taas nito, may naka-engrave. Oh. Pakita mo dito. Yan, ibig sabihin may line. Ito, ang tawag dito is creek. Oh, creek. Ayan, oh. Ayan yan, creek yan. Ibig sabihin, creek yan. Ang deposit mo, malapit lang sa creek. May line pa siya dito. Ibig sabihin ng line, ito dati umaagos ang tubig dyan.
Pag malaki yung ulan.
Kung lalaki ang ulan, ibig sabihin nagway ang creek. Ayan, oh. Nagway. Ayan, oh. Nagway, oh. Mabaligtad lang. Ito yung malaki. Ito yung source. Yung maliit nandun. Ang tanong, nasaan yung item? No? Nasaan yung item? Kasi, may tinuturo yung ano doon. Head. Animal head. Nandun, no?
Yung malaking bato.
Oh, malaking bato? Tara, punta natin.
Ano, may pagpakitaan din. Kita.
Oh. Oh. Sabihin, itong ano to, itong tinatapakan ko, parang ulo. Kung titignan natin. Nakalabas lang, pero, yan o, mukhang ulo. Pero, kapag ano ko yan, pag tinampas ko yan, Yan. Pag kinampas ko yan, nandito yan. Ito yung mata, oh. Mata. Mata. Yan, oh, mata. Yan. Okay. Dito ako sa kabila. Nakita mo, clear mo.
Ito, sir.
Yan. Mas may bibig pa, oh. Parang bibig. Yung hati. Ibig sabihin, line of stream yan. Line of stream. Yan, line of stream. Ito yung mata. Pero pag nakakompas yan, naka orientation ng southwest orientation ng 215 degree. Ibig sabihin, ang item natin naglalaro sa doon. Sa 215 degree, southwest. Ang tatamaan niya is boulders. Bato. Hindi ko lang alam to kung saan ito nakalagay ito. Ito dati. Okay. Ngayon, sa 215 degree, ito yung 215 degree. Ang southwest. Dito. Sa lugar na to. 215 degree. So, 215 degree, ibig sabihin, andito yan. Yung doon banda, kasama niya yan dito. Ibig sabihin, ito. Yung 215, yan, kabuuan na yan. Kasama tong parang ano to, ano, nakating. Saka to. Yan, nakakat to. Diba?
Yes, sir.
Pansin mo, nakakat.
Nakakat yan.
Nakakat yan eh, no? Kaya, ibig sabihin, nakaharang daw dati yan dito daw, sabi ni boss. Pero nasa yung item? Saan ba talaga nakabutang? Nakalak yan kasi dito. Ibig sabihin nakalak. Ibig sabihin, andito yung item natin. Posible nandito.
Diyan sa
Tubig. Katubigan. Ito yung pang-apat namin site, no? So ngayon, nakita kami dito ng ano, napaka-legit na face marker.
Okay, sir.
So, ibig sabihin, ito yung skull ba? Bungo. Parang bungo siya, pero may tinitingnan. Ito yan, oh. Papakita ko sa inyo yung pinaka-pattern niya. No? Ito, bibig. Bibig, di ba?
Hmm.
Ito, ilong.
Hello.
Tsaka, banda. Layuan mo na onte. Ito, mata. Dalawang mata. Di ba? Ngayon,
Everson.
Ngayon, itong bibig niya, opening. Ibig sabihin, nasa baba. Ang layo niya, almost, kung isukatin natin to, mga nasa 5 meters lang ang layo ang target.
Ah, tama na 5 meters.
Tama pa ng taga-Panabo.
5 meters lang ang layo ng target. Ibig sabihin, mula dito, hakbang ka lang ng 5 meters. Tak, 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 tak. Ngayon, ito, lapos, ibig sabihin, ano, pwede mo lagyan tali.
Meters ang
Tsaka to. Yan, naka-anchor yan, ibig sabihin may tunnel sa ilalim.
Sa ilalim.
Tunnel sa ilalim kasi lapos to, yan o. Ito kaya ano ha, yan o. Lagpas, ibig sabihin, yung 5 meters nito, pareha sila ng ano, layo.
5 meters.
Ayan. Convert natin sa yards, it's 5 meters ang layo mula dito. Tama yan, 1, 2. 1, 2, 3, 4, mga 5 dito. Target natin yan dito.
Ay, okay.
Sa saan daw?
So, ito yung target natin. Tama to. So, ito rin pa. Ito yung indicator niya. So, kung saan parang telescope. Telescopic. Telescopic yan. Yan, oh. Ibig sabihin, pasok siya dito. Papunta doon. Yan. So, dito yung target natin. So, tama yung butas, pero dapat lakihan pa.
Galing dito yan, sir.
Oh, sakupin mo na to. Meron na itong ano.
Galing yan, sir.
Yan, dyan. Basta ito. Yan. Wala doon, dito yan. Malapit lang yan.
Boss. Boss lang.
Ayan. Ito pa rin tayo sa Manay, no? Itong big boulders marker, tawag dito bench BBM. Oh, alam mo yung BBM? Bench boulder marker. Ito yung pinaka-mother, no? Ngayon, ang bukid nito, ibig sabihin, ito yung tinatawag natin na pattern ng may mata, tapos bukid, ibig sabihin ang terrain niya pataas, nandun sa taas. Ito, nakalinya ng east, southeast orientation. Papunta doon. Sundan natin, no? Nasa 125 degree. Nasa 125 degree. Na tayo doon, no? Tayo dito.
Yan. Ito naman yung ano, split stone. Oh, ibig sabihin, split, naghati. Naghati yung bato. Ito yung parang split stone, ibig sabihin may tunnel doon sa taas. Simple. Ayan, oh. Tapos, meron din itong batong malaki, boulder, na may heart naka-engrave. Diyan ka lang. Oh, dito ka lang. Oh. Heart yan. No? Ibig sabihin, heart. Okay. Ngayon, sundan natin yung ano, split stone. Split stone. So, ito yun. Ito, ang counter marker niya, itong batong to. Parang mayroon ng head. No? Ayun, no? Head. Okay? Yan, pa-head. Papunta doon sa may southeast orientation. Dito. Yan. Yan sa bukid na yan, ayun, no? Yung mataas na bukid na yan, parang may bundok dyan. Diyan yung target natin. Yan ang target natin.
Sa ibabaw. Star.
Ibabaw na yan. Pero, hindi siya sa ibabaw. Malamang, sa ilalim nito.
Hindi. Tunnel.
Oo, pang tunnel. Tingin ko lang ha.
Malalim din.
Mas maganda, gamitan natin ng gadget. Gadget. Go.
Pagka na niyog. Ito. So, hindi na.
Ano? Ito lang pala. Nakalinya pala dito. Dito lang, oh. Natin.
Hindi na nakarating doon sa taas.
Hindi nakatungting.
Si! Psst!
Tutukan mo ito, boss. Oh. Dito, dito. Ito.
Saan dito?
Oh, dito. Saka dun.
Ah, palingiling yan.
Dalawa.
Ito.
Apat na
Yan, ari ko.
dito.
Pwede ba?
Palingi yan to.
Ah. Parang pala nito. Isa, dito, isa. Dito.
Ito na ito. Kasi na kulang ha. Ano ko ito?
Ayan. Dito, boss. Ito.
Ah.
Diba? Tandaan ko lang. Ayan, oh. Oh.
Nakot dito, oh. Malawak. Malawak to. Oh. Naka-slide pa yan, oh. Naka-slide pa yan.
Slide.
Paano yung umiikot? Dapat, di ba? Paano umiikot yan? Naka-slide yan, oh. Oh.
Posible malaki yan, sir.
Oh, yan, oh. Oh. Paano yan?
Kalapos na, sir. Di na.
Tingnan natin.
Wala na.
Post na yan.
Scan.
Post, post. Scan natin.